two thousand twelve, nag-embrace na ako sa Islam. Pagka-embrace ko sa Islam, wala, ganun pa rin yung aking, uh, ganun pa rin yung ginagawa ko. Pagka uuwi ako, bakasyon, nagpapainom ako, nagiinom ako. Nakakapakinig ko kay Ustad uh, Ahmad Javier, kakapakinig ko sa kanya, parang parang nabubuksan yung uh, isip ko at saka yung puso ko about sa Islam. Sabi ko, ganun pala, maganda pala yung tinuturo sa Islam. Sabi ko ganun. Tapos lahat sabi ng uh, mga doktor, ang uh, case ng tatay mo ay hindi hindi basta case, I C U yan. Sabi niya, mamamatay ang tatay niyo. Sabi ganun ng uh, doktor. Nandito ako, may pera. May pera kami, wala namang ano. Mm, wala magawa ang pera.
Hello. Iyak na sana kaso. Nabitin.
Yung mga dating hindi ko nakita, bakit ngayon ko lang dito ngayon nakita lang ang ngayong araw? Ha? Parang ang tagal ng panahon nawala pero ngayon sila nandito. Ha? Masya Allah. At alhamdulillah tayo ay nagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala sa lahat ng mga biyaya niya. Oh, ayun, yung mga nandun pa sa likod. Sina Brother Omar. Omar, asan ka nagtago nung ikaw ay nawawala? Ha? <laughs> Masya Allah. Okay, very good. Mala... At maganda, nandito yung mga ustad natin. Sino ba yung mga ustad? Si Ustad Sandimar, si San pa si Rashid Angeles, oh, at saka si... Sino pa yung nandito mga ustad? Oh, si Ustad Omar Taron, Masya Allah. Allahu Akbar. Si Ustad Ali Kamlon, si Ustad Ali Yusuf De Leon, si Ustad Abdurrahman, si Ustad Abdulaziz Victa, at saka si Ibrahim Kaisy. Takbir! Masya Allah, oo. Isipin nyo, meron tayong ulam dito mamaya.
Kuntis na lang, alam natin na maingay na sila kaya kasi gutom na.
Oo, Masya Allah.
Yung magpapakain ng na-late eh.
Sige, Casey.
So inshallah, after ng kain ay magkakaroon tayo ng mga konting lecture mula sa ating mga ustad dito, si Ustad uh, Abdul Rashid Angeles, uh, si ustadh Amrullah. At yung mga iba pa na may gustong i-share, yung may mga sama ng loob kay Abdul Aziz at sa akin, pwede din kayo magsalita. At mamaya inshallah na magsasalita din siguro si, uh, si Abdul Rashid, ay si ano, Abdul Aziz, no? Mag-share siya ng konting story nila, experience dito sa Saudi Arabia, kung ano yung mga shortcut lang siguro, mga natutunan niya, uh, oras na para siya ay maghihingi ng tawad sa mga ex niya dito, mga babaeng pinaasa niya. So, Inshallah, at ako din konting share din uh, ano yung mga natutunan namin dito sa Saudi Arabia for eight years. Uh, totoo nga po yung nakikita yung post na about sa we, we invite you for iftar gathering tsaka final exit daw. So maraming nagtatanong, akala nila scam na totoo ba yan, mag-exit na kayo? Lalo si Abdulaziz, hindi sila mapaniwala na yan, mag-exit. So uh, may mga dahilan kami inshallah, tama mamaya yun na malalaman siguro. So after po
Ibig sabihin yung pag-exit na yun, wala na bang balikan yun? Ibrahim?
inshallah, baka si Abdulaziz babalik. Babalik siguro kami, o siguro visit siya syempre, pag mag-uumrah, mga inshallah. So may mga kanya-kanya kaming dahilan kung bakit siguro. At hindi pa naman agad-agad, inshallah, baka abutan pa ng isang buwan siguro.
Abdulaziz, ito, nandito si Abdulaziz. Totoo bang ikaw ay, o oh sige, para...
Meron tayong iiwanan at meron tayong babalikan. <laughs>
Ah, mashallah, may iiwanan at merong babalikan.
Hugot na naman, hugot.
Babalik-balikan yan. Sana maulit muli.
Sana maulit muli.
Ha?
<laughs>
Meron ba ganon? At sigurado kapupulutan namin ng aral ang inyong ibabahagi ni Ibrahim Kaisy at saka ikaw.
Oh.
Ha?
Inshallah, Ustad. Uh, Bismillahirrahmanirrahim.
Mashallah, sige.
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid, huwag kayong uuwi ha. Mamaya pa tayo kakain. Saglit lang. Tapusin natin yung uh, ulam at kanin bago tayo umuwi ha. <laughs> Dito na kayo, walang uwi pag nabusog ha. Mamimigay ako ng lupa. Pag kayo umuwi, hindi kayo mababahagian. Sayang. <laughs>
Mashallah, sa dami ng mga tao rito, sigurado ka mabibigyan ito lahat ng lupa.
Basta pumunta sila doon, Ustad. Tumira lang sila. <laughs> Walang problema. Uh, Mag-share lang ako, no, ma nakaka... Nakakaiyak, bro. Na, na, nakakahabag. Nung, uh, <clears throat> kwento ko lang, nung uh, umpisa nang ako ay mag-abroad, hindi ko akalain na ako ay mag-abroad. two thousand nineteen, two thousand nine, two thousand nine, sorry, two thousand nine, October, uh, thirty years old na ako noon. Uh, may edad na rin ako, hindi ko, hindi ko akalain na mag, makakapag-abroad ako. May uh, negosyo ako sa Pilipinas, operator ako ng fish pan ng tilapia sa Pililla Rizal. Noong uh, two thousand, October two thousand nine, bumagyo ng Ondoy sa Rizal. Ang, ang nasentro ng bagyo ay ang uh, Rizal. At ang fish pan ko ay uh, nasira. Nung nasira yung aking fish pan, so nawalan ako ng source of income. Ang, ang ginawa ko, oh, nalugi, nasunog ang fish pan. <laughs> At uh, ang ginawa ko noon, nag-update ako ng C V. Mahirap sa Pilipinas, pagka ikaw ay nalaglag, lalo ka pang ilalaglag. Buntis ang asawa ko noon at uh, mga anak, mapagsasabihan na naman ako ng kung ano-ano, ng aking biyenan, ng aking tatay, ng aking uh, pamilya, at saka yung mga nakapaligid sa akin. Kasi nga mga anak na rin yung aking asawa. Pagka-update ko ng aking C V, nag-apply ako. Lahat ng nadaanan ko na agency sa Pilipinas, na nadaanan ko, nakamotor ako, lumulos ako ng Maynila, pinapasa ko yung C V ko sa lahat. Ang, uh, ang apply ko lang is uh, cleaner kasi gusto ko lang umalis ng Pilipinas para maiwasan yung mga sasabihin sa akin, ayan, wala ka ng pera, manganganak ang asawa mo, siyempre, pamilya ng asawa. Ganun kasi sa atin, marami sasabihin sa'yo kung manganganak ang asawa mo, wala kang pera, imbis na tutulungan ka, i-down ka pa nila. Kaya naisipan ko noon na mag- at uh, hindi na rin maganda yung uh, nangyayari sa amin ng aking tatay kasi nga ang tatay ko, sabi niya sa akin noon, anihin mo yung fish pan at meron bagyo. Sabi ko, hindi naman, wala yung bagyo, mahina yan. Hindi ako natatakot sa bagyo. Kaya yung malakas nun sa Rizal is yung, uh, yung ulan. Kaya bumaha ng todo. Kaya sabi ng tatay ko, yan ang sinasabi ko sa inyo, minsan makikinig kayo sa matanda, kahit, kahit yan ay sa inyo, eh dapat makikin, marunong rin kayo makinig sa mga matatanda. Kaya uh, nagtatalo kami lagi ng tatay ko. Sabi ko talagang mag, mag-ano na ako, mag, uh, iiwan ko muna yung Pilipinas, mag-a-abroad muna ako. Sabi ko ganun. Kung ano man mangyari, di bumalik, umuwi na lang ako, walang, walang problema. Halo-halo nagsa, nagsasama sa isip ko, mag-iipon ba ako, uuwi ba ako, ano bang gagawin ko? Hindi ko alam. Sabi ko sa mga agency, kahit saan bansa, paalisin nyo lang ako. Alhamdulillah, two thousand ten, January, October ako nag-apply. January, nakalis na ako, two thousand ten. At pag uh, nat natanggap nga ako, hindi ko akalain na dito ako mapupunta sa uh, gitnang silangan, sa Saudi Arabia. Ang apply ko lang, cleaner, pero sabi ng uh, agency, ba't ka magki-cleaner? Meron ka namang educational background. So sabi, sabi nila sa akin, merong data entry. Sabi ko, sige, data entry na lang. Okay lang yun. Basta't uh, hindi nyo ako pagtatrabahuhin ng mabigat, basta computer ang uh, pahawak, sabi nila, sabi nila, oo, sige, data entry. Pagdating dito, wala, wala akong pakialam sa, sa kontrata, sa sweldo. Pumirma ako, nakita ko, seven hundred fifty, pinirmahan ko, sabi ko. Akala ko, dollar. Pagsahod ko, nung uh, dumating na yung isang buwan, nine thousand lang yung nasweldo ko. Sabi ko, malaki pa yung pinangiinom ko sa Pilipinas <laughs> kaysa dito sa, sa sweldo ko. So, tumagal lang, tumagal na tumagal. Ayun nga, okay naman. Sobrang uh, nakakatuwa kahit na computer technician lang yung natapos ko. Wala, wala akong ano, magulo kasi ang utak ko nung ako'y nag-aaral. Kung ano yung uso, gusto ko mekaniko, nauso computer, gusto ko uh, technician. At uh, alhamdulillah, uh, hanggang ngayon ay uh, sa admin pa rin ako nagtatrabaho at uh, yun nga, pauwi na rin ako. Mga mga brad, ako'y uh, nagpapasalamat uh, dito sa inyo, sa inyong lahat-lahat na pumunta. Nakakatuwa. Talagang uh,
Ah. Commercial, commercial. Hello. Iyak na sana kaso. Nabitin.
At uh, okay, pwede na. Bismillah.
Hello. Hello, hello. Ayun.
commercial muna kasi malapit na ako umiyak eh.
At least.
Konti na lang.
At least nakuha yung attention nila, di ba? Kanina inaantok ko, at least nagising ulit. Sige, tuloy mo.
Wala kasi nakikinig eh. <laughs> Paiyakin na natin. <laughs> Ayun nga, uh, share ko lang yung niyakap ko yung pananampalatayang Islam, ito ay wala sa aking puso. Dahil gusto ko lang ito gamitin sa mga mga bagay na uh, kailangan dito sa Saudi Arabia. Mga documents, ganyan. Naliling tayo doon sa mga hindi magandang gawain. Hindi ko niyakap yung uh, Islam agad-agad sa puso ko. Hindi ako nagsasala. Hindi ako nag-perform. Uh, Minsan, pag niyaya ako sa masjid, saka lang ako sasama. two thousand twelve, nag-embrace na ako sa Islam. At pagka-embrace ko sa Islam, wala. Ganun pa rin yung aking, uh, ganun pa rin yung ginagawa ko. Pagka uuwi ako, bakasyon, nagpapainom ako, nagiinom ako. Lahat ng uh, ginagawa ko noon, kasi nga di ako, uh, wala akong uh, natutunan o di ako nagdagdag ng kaalaman sa pananampalatayang Islam, kaya siguro ganun yung nangyari. At tumagal ang uh, panahon, tumagal ang panahon na dumating yung pandemic. Dito ako nagkaroon ng uh, takot. Simula nung uh, nag-pandemic, natatakot ako, nakikita ko lagi sa social media, ambulansya, patay, laging namamatay, ang daming namamatay. At noong mga panahon na yun, pinapakinggan ko ang pangaral ni, ni Ustad Javier kasi uh, pandemic noon, uh, lockdown, work from home kami. So bored na bored ako noon. Naghahanap ako lagi ng napapakinggan kasi nga nagkaroon na ako ng uh, takot sa puso ko gawa nung nangyayaring pandemic. Nakakapakinig ko kay Ustad uh, Ahmad Javier, Kakapakinig ko sa kanya, parang parang nabubuksan yung uh, isip ko at saka yung puso ko about sa Islam. Sabi ko, ganun pala, maganda pala yung tinuturo sa Islam. Sabi ko ganun. Tapos, nung, nung two thousand, uh, two thousand twenty yun, tandang-tanda ako, namatay din siya. Nung namatay siya, nagkaroon, nag, may, may pandemic siguro. <laughs> Kaya lang ako nakikinig. Siguro kung di dumating yung pandemic, hindi ako magigising at di ko malalaman yung, pana, yung uh, relihiyong Islam. Natakot ako noon at uh, ito pa ang isang dumating sa amin na malaking pagsubok sa, sa buhay namin, kasagsagan ng pandemic. Ang tatay ko ay uh, na heart attack. Na heart attack yung tatay ko. So, patay na yung kalahating katawan niya. Tinanggihan ng lahat ng uh, ospital sa Rizal, provincial. Lahat sabi ng uh, mga doktor, hindi yan uh, hindi yan uh, ma-admit dito kasi wala naman ditong uh, I C U at, at ang uh, case ng tatay mo ay hindi hindi basta case, I C U yan. Sabi niya, mamamatay ang tatay niyo, sabi gano'n ng uh, doktor. Nandito ako, may pera, may pera kami, wala namang ano. Mm, wala magawa ang pera. Sabi ko sa nanay ko, sabi ng nanay ko, pinapapirma ako ng waiver para i-admit ang tatay mo. Sabi ko, sabi ng, uh, ng nanay ko, sabi ko sa nanay ko noon, ah, sige pumirma kayo kasi ang doktor, instrumento lang naman yan ng Allah subhanahu wa ta'ala. Hindi naman sila yung tunay na nagpapagaling, instrumento lang sila. Kung mamamatay ang tatay, mamamatay ang tatay, pumirma kayo, sabi kong ganun. Kahit mamatay ang tatay, kung mamamatay, mamamatay, yan ay kapahintulutan ng uh, Allah subhanahu wa ta'ala.
Iiyak ka na naman eh.
Subhanallah, uh, pumirma yung nanay ko. Pagpirma ng uh, nanay ko kasi gusto ng doktor dalhin sa Quezon City, sa Heart Center. Ang tatay ko, sabi ko, ang daming COVID, baka mamaya namatayan doon, tapos kayo pa, na nanay ko, mamatay din kayo doon. Di dalawa pa, sabi ko, baka hindi na kayo makauwi. Eh, nakikita ko, natatakot ako, sinusunog yung mga patay. Sabi ko nga, subhanallah. Takot na takot ako noon. Ramadan din yun, two thousand twenty. Subhanallah, iyak ako ng iyak.
Naiiyak ka na nga eh.
Iyak, iyak ako ng iyak ng time na yun. Hindi, hindi ako marunong magtarawe. Sabi ko sa kasamahan ko na Sudani, tinatawagan ko, bro, paano ba mga ganun magtarawi? Sabi niya sa akin, every two raka taslim. Sabi niya, eleven na raka lang. Para ako si Raulo, wala akong alam na sura. E pinirin ko yung mga sura na eleven na sura, yun lang yung paulit-ulit. Ako, nagtatarawi ako mag-isa. At sabi ko noon, sabi ko, mag, Gumaling lang yung tatay ko. Sabi ko, gumaling lang yung, uh, yung tatay ko. Pagdating ng uh, face to face, sabi ko, pupunta ako ng Islamic Center, mag-aaral na talaga ako. Sabi ko gano'n. Guma- basta gumaling lang yung airpod ko. Subhanallah, isang linggo lang. Dininig ng dininig yung aking mga panalangin sa ginagawa sa ginagawa ko. Hindi ko alam kung tama yung ginagawa kong pagtatarawi noon kasi nga yung mga sura ng sala na mga sura sa sala ay hindi ko kabisado, wala akong kabisado gano'n na mga sura. Alhamdulillah, nakalabas yung tatay ko noon. Gumaling, hindi nadala sa heart center. Sabi nga nung mga doktor doon, imposible, uh, sabi, himala yung uh, nangyari. Kasi nga patay na yung kalahating katawan ng tatay ko, talagang sabi, tinatanggihan na, ayaw na sila i-admit. Ayaw na admit ng mga doktor, natatakot din sila. Subhanallah, walang isang linggo, kadasal ko, kakaiyak ko sa Allah subhanahu wa ta'ala, dininig, dininig ang uh, panalangin at lumakas yung tatay ko. Nakalabas siya na wala lang, hanggang ngayon, alhamdulillah, yung tatay ko ay na, napakalakas niya ngayon. Mamaya tayo kumain. Iyak muna tayo. <laughs>
So inshallah, uh, habang nag-aantay tayo, uh, mag-lecture muna si Ustad, um, uh, ustadh Amrullah. Inshallah, pakinggan po natin, kuha tayo ng kaalaman sa ating mga Ustad. Mamaya-maya garating yung kaon kasi may parating pa ng kanin. May isa, may catering pa. Hindi, yung kanin lang.
Oh.